Dalawa yun na, di ba? Naman ko, di ba kinuha natin?
Good morning, good morning mga idol. Dito po tayo ngayon sa Twin Falls, Kalayaan, Laguna. <clears throat> Dadaan po tayo dito, i-update ko lang po yung ano, Twin Falls kung, kung mayroong bang pagbabago, kung lalo ba gumanda o pumangit. Maganda dito mga idol, malapit lang to sa National Highway at makakapasok po dito yung sasakyan. Mga ano lang, mga five hundred meters simula sa National Highway. Yung kanilang payment dito, pag hindi ka taga rito, fifty pesos. Pag taga dito ka, thirty pesos yata. Minsan, pagkakilala ka, libre. <laughs> May bantay pala dito. Bibigay natin yung ating ticket. Good morning po.
Ayan na. Ah, good morning.
Papasyal lang po.
Okay, sige.
I-update lang natin yung ating mga viewers.
Okay po.
Ito po.
Nandito na rin kayo. Nag-check din po.
Ito mga idol, yung kanilang shower room. Yan. May mga C R din sila dito. Ayan po. Ito yung mga shower room nila. Marami po yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Sampung butas yan yung mga shower room nila yan. Oh. Maluwag mga idol.
Yan ang C R nila sa baba. Sa baba yung C R nila. Dito sa taas, mga shower room yan mga idol. Yan, i-update ko lang kayo, papakita ko lang sa inyo. Yan, maganda po yung kanilang shower room dito. Yan, may, may C R din pala dito sa taas. Yan po. Malinis naman po yung kanilang mga bowl. Yan po. Napakaganda oh. Yan yung ilog. Yan oh. Pero yung pinakaliguan na sa taas. Mga idol, punta tayo sa taas. Papakita ko lang sa inyo ang kagandahan dito ng Twin Falls. <coughs> Good morning po.
Good morning, darling.
Papasya lang po.
Marami kayo?
Ako lang po. I-update lang po natin yung ating mga viewers.
Meron po sa taas pa mga waterfall.
Muna muna. Yan, pakaganda yung mga cottage nila. Sa mga mahilig dyan mag-video, okay. Ayan po. Ayan po, mga mahilig dyan sa video, okay. Meron po sila dito. Yung mga idol, oh. Ayan, may kalibangan pa dito, may bingo. Ayan mga idol, oh, kapakaganda. Malinis po yan, nag-overflow siya, oh. Ayan, oh. Ayan mga idol, yung mga kanilang mga cottage. Merong up and down. Pwede kayo po. Pwede po kayo mag-overnight dito mga idol. Ayan po na ang tubig, napakalinis, napakalinaw, oh. Malalim po yan. Ayan po sa bandang taas, five feet. Yung dito po sa bandang baba, ten feet po yan mga idol. Napakalinaw po, kitang kita yung ilalim, oh. Sa ngayon, wala pa pong tao, maaga pa po. nine o'clock pa lang po ng umaga, konti pa lang yung mga tao dito. Halos mga tao dito yung mga bantay lang at saka mga taga rito. Yung kanilang mga cottage dito mga idol, mamura lang din. Hindi ko lang alam kung nagbabago kasi dati nasa two fifty or three hundred pataas.
Ayan, meron din po mga idol yan, oh. Meron yan sa taas mga idol. Hindi lang po tayo makaakyat at naka ano tayo, nakapang rides na forma. Kasi gusto ko lang i-update kayo ng mga aking mga viewers sa status dito ng Twin Falls. Yan oh, napakalinaw oh. Sa uh, mga next month pwede na maligo. Sa ngayon hindi pa pwede at wala tayong dalang pam, ano, panligo. Yan mga idol, oh, napakaganda. Hmm. Diba? Ganda dito, napaka nakaka-relax. Yan sa aking mga viewers dyan. Mga malapit lang po sa Laguna, Batangas, Manila. Napakadali lang po ito pupuntahan. At nakakapasok po yung sasakyan dito, may pa malawak po yung kanilang parking area. Pwede rin po mag-overnight po dito. Yan po yung mga cottage nila sa taas. Pag-overnight po yan, may room po yan sila dito sa taas. May mga sofa, may kama. Mura lang yung entrance dito mga idol, fifty pesos lang sa mga hindi taga rito. Taga rito, thirty pesos, pag hindi kayo kakilala ka. Ayan mga idol. Kaibigan ko dyan, kay Kapumbay T V. Yan, medyo malapit na sa iyo to idol. Kayang-kaya mo pupuntahan. Ah, uh, pwede mag-bonding tayo dito sa summer. Halos mapagkitaan natin ito mga idol, mga ito, dalawang oras hanggang tatlong oras ang biyahe simula sa Calamba. Siguro sa'yo dyan, mga ganun din mga idol. Ay mga idol, tayo makaligo at nakapang-rides tayo forma oh. Yan oh. Wala tayong dalang panligo. Ina-update ko lang po kayo. Baka sakaling magustuhan nyo. Para po sa summer or mga next month, pwede po kayo maligo dito. Sa mga bago lang dyan na padalaw sa aking munting channel, kung, nagas, kung nagustuhan nyo po yung ganitong mga video, sana huwag nyo pong kalimutan mag-like at saka mag-subscribe. At pakipindot na rin po ng notification bell para maging updated po kayo sa aking mga next upload. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. And shout out po sa inyong lahat. Bye bye!
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make